Hello mga ka-Crunch Time! Isang panibagong video na naman tayo. At sa videong ito, ating pag-uusapan ang papalapit na FIBA World Cup, na kung saan ay magtatagisan na naman ng galing sa basketball ang iba't ibang bansa. Ating pag-uusapan ang Team USA na kadalasan ay may mga batang player sa kanilang roster. Lalong-lalo na si Austin Reaves na maganda ang ipinakita sa nakaraang season sa NBA. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ang intro.
Let's go home! Let's go home, ladies and gentlemen! Yes!
Si Austin Reaves ay gumagawa ng kanyang sariling pangalan sa loob lamang ng dalawang buong season kasama ang Los Angeles Lakers, at may napakagandang dahilan para dito. Siya ay isang matalinong manlalaro na may mataas na IQ at alam kung paano maging epektibo sa parehong panig ng court na lubos na ipinakita noong nakaraang season. Ang paglalakbay ni Reaves tungo sa NBA ay nakakaaliw matapos maglaro para sa Wichita State ng dalawang season bago lumipat sa Oklahoma, kung saan niya tatapusin ang kanyang kolehiyo at magdedeklara para sa NBA Draft. Pagkatapos ay tinanggihan ni Reaves ang pagkakataon na mapili ng Detroit Pistons sa halip na pumili na maging undrafted at pumirma sa Lakers. 2 taon na lang at si Reaves ay nakakaranas ng magandang sophomore season, kumikita ng bagong kontrata sa Lakers matapos ang magandang postseason at ngayon ay naglalaro para sa Team USA para sa FIBA Cup nitong Agosto. Sa kanyang unang ensayo para sa Team USA, iniisip ng taga-Arkansas kung paano niya hindi kailanman nawala ang kanyang pananampalataya sa kanyang sarili sa kanyang mahabang paglalakbay patungo sa puntong ito, ayon kay Justin Russo. "Hindi ko alam kung sasabihin kong na-impress ako sa sarili ko," sabi ni Reaves kay Russo Writes nang tanungin kung pinayagan niya ang sarili na ma-amaze sa kung gaano kalayo niya narating sa kanyang karera sa maikli ng panahon. "Dahil medyo palagi ko nang naramdaman na posible ito para sa akin. Baka kahit wala nang ibang naniniwala, medyo naniniwala ako sa sarili ko na lalabas at aayusin ito. Yun ang pangunahing bagay para sa akin. Alam ko kung makakakuha ako ng pagkakataon, aayusin ko ito. Kung depensa man o pagtalon para sa mga bola, gagawan ko ng paraan para makapasok sa court. Kaya para sa akin, medyo may katuturan ito sa akin pero marami siguro ang nagtataka kung paano nangyari ito sa iba." Kahit si Austin Reaves ay isang undrafted, maganda pa rin ang kanyang ipinakita sa nakaraang dalawang season na siyang dahilan upang makakuha siya ng isang magandang kontrata. Pinatunayan ni Reaves ang kanyang sarili sa nakaraang dalawang season. At ngayon ay papasok na siya sa kanyang ikatlong season at inaasahan na siyang mag-assume ng mas malaking responsibilidad sa pag-handle ng bola at maging isang maayos na mapagkunan ng puntos.
Habang maaaring magkaroon ng inspirasyon ang mga tao mula sa kwento ni Reaves, alam niya na may iba pang mga manlalaro sa liga na sumunod sa parehong landas. Oo, tiyak, sabi ni Reaves nang tanungin kung iniisip niya kung maaaring tingalain siya ng iba pang mga manlalaro bilang inspirasyon para sa kanilang sarili. Pero alam mo, mayroon ka ring mga kasamahan na naging undrafted, at siguro apat na player sa Miami, o baka mas marami pa, na hindi napili sa draft, at nakapunta sa finals. Malaki ang naging bahagi sa kanila ang pagkakaroon ng ganoong karanasan. Oo, tuwing naririnig mo ang mga undrafted na players at nagsimulang magkaroon ng pangalan sa liga, alam mo, nagiging interesado ka sa kanila kung hindi mo sila kilala, alam mong kung gaano kahirap ang proseso at kung gaano sila minamaliit, kahit na noong high school, kolehiyo, ano pa man yon. Laging maganda na makita na gumagana talaga ang ganitong landas para sa mga tao. Binibigyan ng pagkilala ang Departamento ng Pagsusuri ng Lakers sa paghahanap ng mga prospect na hindi napili o nasa mga huli na rounds nitong mga nakaraang taon, at si Reaves ay isa lamang sa pinakabagong tagumpay na kwento sa organisasyon. Binibigyan ng credit ni Colin Castleton si Reaves sa paglalatag ng pundasyon para sa mga hindi napiling manlalaro o undrafted player. Isa pang manlalaro ng Lakers na sumunod sa parehong landas ni Reaves ay ang rookie center ng Lakers na si Colin Castleton. Magka-agent sila at katulad ni Reaves, si Castleton ay pumili na hindi magpa-draft ngayong taon upang pumirma sa Lakers. Sa isang kamakailang panayam sa Lakers Nation, ipinahayag ni Castleton ang pasasalamat kay Reaves sa paglalatag ng pundasyon para sa mga hindi napiling manlalaro na maging matagumpay sa NBA. May mga ilang NBA players na din ang nakapansin sa ipinakitang kagalingan ni Reaves sa paglalaro. Pinatunayan lang ni Reaves na deserve niyang mabigyan ng spot sa USA Basketball Men Team. Sa malayo, minamasdan ko siya, sabi ni Ingram. Ang isang bagay na napansin ko ay palaging pareho ang kanyang paglalaro at hindi siya gumagawa ng anumang labas sa kanyang estilo. At tunay na maingat siya sa depensibong bahagi ng laro, maging ito man ay pagiging harap ng bola, pagbo-box out sa rebound, o kahit ano pa, ginagawa niya ito. Magiging magaling siya para sa atin. Maraming salamat sa panunood mga ka-Crunch Time. Huwag kalimutang mag-subscribe, like and hit the notification bell para updated kayo sa susunod nating video.